Hello, tangay! Ayan, for many vlogs, nagbenta po kami ng aming pinaalagaang baboy sa aming uncle. So, ayan, first time in my life, ngayon ay nalugi kami. Dahil almost 13,000 ang nalugi namin sa aming pinuhunan kumpara sa aming kinita. So, bawi na lang tayo sa next na pag-aalaga natin. Dahil nga sa panahon ngayon ay mura ang bilihan ng baboy dahil mura ang bintahan sa market. Kaya, ayun na nga, napilitan tayo dahil kailangan natin i-dispose ang ating mga alagang baboy. Kaya okay lang yan. Bawi na lang tayo sa susunod na pag-aalaga. Ganun talaga, kaysa naman na hintayin pa natin magtaas ulit ang live weight ng mga baboy, eh mas lalo tayong At yun na nga mga tangay, syempre mas okay na ito kasi cash na agad ang bayad nito. Compare naman doon sa i-deliver natin sa mga restaurant, ngunit ito ay ginagawang utang at tag ilang buwan bago pa mabayaran at partial-partial pa. Okay na ito. Bawi na lang tayo sa susunod na bintahan natin ng ating mga alagang baboy. So, mga tangay, sana ay lagi nyo pong suportahan ang aking mga videos. Huwag po kayo magsasawa. Ayan, huwag nyo na rin pong skip ang ating mga harang dyan. Maraming salamat. Yun lang po. Bye-bye!